Ngayong Araw ng Kalayaan, ang Starpay ay katuwang natin sa pagiging malaya. Magagawa mo ang lahat ng gusto mo sa oras na gusto mo, kasama, kaagapay, karamay, kalayaan, sa Starpay lang yan. Mag-download, register at upgrade na, H T T P S colon slash slash app dot starpay dot p h, use my referral code, five T X F two two E four to sign up to Starpay, at mag-upgrade para makakuha ng instant dalawampu't limang piso, hashtag Starpay, hashtag Malaya ka sa Starpay, hashtag Robinmotovlog.
Araw-araw, may kanya-kanya tayong laban na tinatahak. Isa sa kagustuhan ang magkaroon ng oras para sa mga bagay na mas kailangan. Oras para sa pamilya, kaibigan, at sa sarili. Nakamit mo na ba ang kalayaang gusto mo? Hawak mo ang oras mo dito. Malaya ka nang makapagbayad ng bills ng walang pila. Malaya ka nang makipag-usap sa mga mahal mo sa buhay. Malaya ka nang makapagpadala ng pera kahit saan, kahit anong oras pa yan. Malaya ka nang magbayad ng sakto. Malaya ka nang maglaro ng gusto mo. Malaya ka nang bumiyahe ng tuloy-tuloy. Malaya ka nang kumita sa simpleng paraan. Sa Starpay, magagawa mo lahat dahil malaya ka. Kasama, kaagapay, karamay, kalayaan.